So, ayan guys, samahan nyo ako, maliligo tayo. Wala kasing ilog dito, kaya sa balon tayo maliligo. Ayan. Saktong-sakto naman, humupa yung init. Pinagbigyan tayo. Kaya ayan, maliligo muna tayo. Ito nilalakaran ko. Tapos, dyan kami nakatambay. Kasi, tawag nito, dun makulimlim eh. Tsaka mapresko. So, ito yung dinaraanan ko. Yun yung kalabaw ni tatay. Diba? Napaka-presko. Yan oh. Pinagbigyan tayo ng panahon. Hindi masyadong sumikat yung araw. Hey. Lakaran ko. Diba? <laughs> So yun, sana walang tao dun sa balon. Sana tayo lang yung tao sa balon. Yan. Ito pala ako sa ano, Upper Santa Cruz. Yun, sa kabilang yun, kalsada na dun. Yan. Akyat na tayo. Dito kasi, ang ilog kasi dito medyo malayo pa eh. Kaya sa balon na lang tayo maliligo. Woo! Presko naman sa balon eh. Oh, ay dinaanan ko. Okay. Tapos dyan tayo pupunta. Yan, dun. Dun tayo maliligo. Ay, yung malaking duhat. Tabi po. Hingal ba? <laughs> So, ayan. Woo! Yan, may maliit na kalabaw tayo nakikita. Nagulat yata sa atin. Ayun yung hangganan ng init, oh. Ayan na, uminit na.
Yun. So pagdating natin dun sa balon, magpapahinga tayo ng konti bago tayo maligo. Kasi pinagpawisan tayo sa paglalakad. Ayan. Uh. Ito, may isa pang kalabaw dito. Ayan o. Kalabaw pa. Alright. Malapit na ako. Ayan, dun, dun tayo galing. <laughs> Whew. Tabi po. Tabi po. So yan, dito na tayo. Ay, grabe. So ito yung balon. Ayan o. Ayan. Pwesto muna tayo dito. Ayan o. <laughs> Yan. Buksan natin yan tapos maliligo tayo. Pero syempre, papahinga muna tayo kasi pinagpawisan tayo eh. Yun. Balikan ko kayo. So ayun, sasalok na tayo ng tubig. Yan, pakita ko sa inyo. Oops! Linaw ng tubig. Yun o. Yan. So may mga pansalok dito. Ayan o. Yan. Salok tayo ng panligo. Tabi po. Tabi po. Tabi po. <laughs> Napakaganda linis ng ano. Yan. Kunin ko lang to tapos balikan ko kayo. So ayan, ah, napuno na natin yung tubig yung balde tapos tinakpan muna natin yung balon. Ayan. Tabi po. Ayan, maliligo na tayo kasi medyo dumadagim na dun sa may part ng ano eh. Basta dun. <laughs> Yung part na yon, yan, dumadagim na kaya kailangan na nating maligo. So ayan, baka biglang umulan eh, hindi natin masasabi. So dito natin ipipwesto yung camera natin. Ano nga ba?
Oops. Ayan, pwede na siguro. Tapos, dun tayo maliligo. <coughs> Ay. Go. Sarap. Uh. Sabi po. Ligo po. So, ayun, napaka-presko ng tubig dito sa balon. Ayan. <laughs> Dito tayo nakadamit. Bawal nakahubad kay Meta eh. Baka ma-restrict tayo guys. Kaya kailangan natin maligo na nakadamit. <coughs> Bigat na oh. <laughs> Hindi tayo pwede maghubad ng ano, damit. Yayari tayo ni Meta. Ayan.
Oh. Oh. Ah, sarap maligo sa balon. Tabi po. Tabi po. So yun, kailangan ulit natin kumuha ng ano, another isang timbang tubig. Kulang yung paligo natin. I think okay na to. Yan, tapusin na natin yung pagligo natin. Yan o, napakalinaw ng tubig, napaka-presko, napakasarap. Panlaban sa mainit na panahon. <laughs> Wala, wala kasing ilog dito malapit eh, malayo ilog dito, kaya dito tayo sa balon naligo.
Ay. So ayun guys, natapos na tayo sa paliligo. So ayan, tinakloban na ulit natin yung balon. Gipon na yun ng tubig. Ayan, maraming maraming salamat sa balon kasi napakalamig ng tubig. Uh, napaka-presko. So babalik na tayo, uwi na tayo. Ayan, diyan na, diyan tayo dadaan. Pabalik. Ah, taklob lang ko. Okay. Let's go. Tabi po. Good. Tabi po. So ayan, maglalakad ako pabalik. Mapresko na kasi nakaligo na tayo. Whew. Sarap maligo. Ayan na, dyan tayo dadaan. Ayan, mga kalabaw. Diba? So ayan guys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. And maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at sa palagi ang pagpanonood ng mga vlogs natin. Ayan, so kita-kits lang tayo sa next vlog at peace out.